Ayun na,
Ayan! Ayan! Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo!
Okay, mga kabapbap, ito, nakadali rin. Oh.
So, ayan guys, for today's video, mamimingwit na naman si ano pala, BapBap na pala siya. Tayo mamimingwit dito sa Arayat po, sa may Kong Dadong Dam. Ayan. So, mamaya na, pag nandun na kami. So, ayan guys, hindi siya nakabingwit sa Taiwan, never. Kaya ito, tatry niya dito daw sa, ano, dam ng Pampanga, dito sa Pilipinas. Ayan. So, pag ito wala pa rin siyang nahuli dyan sa lawak niyan, ipapatapon ko na yung <laughs> pamingwit niya. Kasi, hindi talaga meant to be makahuli ng isda itong mas dam na to. No? Kita niyo yan? Oh. Ayan po ang bundok Arayat. Ay, lapit-lapit niya na lang sa amin. Ayan lang siya. May ulap kasi guys, kaya hindi siya masyado nakikita kasi sobrang taas na nito eh. No? Ayan. Ayan guys, may mga batang nagmimingwit dito. Nakakatakot ang pa rin ng trabaho guys. Tignan nyo naman. Oh, paano kung nahila siya dyan? Ay, naku, nakakatakot. Oh my God, mag-ingat ka dyan. Para lang sa 150 isda.
Yan, gunting.
Ibebenta nila ng 150. Nandyan. Ayan guys. Sineset na niya yung kanyang ano, pamingwit. Tingnan nga natin. <laughs> Ayan na. Ihahagis na. Yun no. Woo!
Kaya, bunga po.
Baba mo pa! So, ayan guys, try niya daw ulit. Wala siya na pala dun sa taas. Eh! <laughs> Okay, epic, epic. Okay. 1, 2, 3, go! Yun, ang layo guys. Kita niyo ba yun, oh? Yun. Ayan ang kanyang pamingwit. Tingnan natin kung may mabibingwit nga naman siya. Guys, wala kami nahuli dun. Kaya lilipat daw kami. Kala mo naman talaga. O, diba? Ayan guys, dyan naman daw niya ita-try. Yan. Diba? So, ayan guys. <coughs> Excuse me po. Dito na kami guys. So, ayan guys, yung pang third namin na try is ito. Hagis na, ayan na yon.
Ito muna. Ito muna, bibigyan ko.
Okay, one, two, three. Ayun na,
Ayun! Ayan! Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo! Kuha rin. Yes! Sa wakas! O, di ba guys, ang daming nahuli nung mangingisda. Ayan, so binili lang talaga siya. Hindi siya nakabingwit, kaya binili na lang namin. So, di ba, ang laki?
Bayad na, magbayad na tayo. Ito, bili natin kay BapBap. Dito lagi kayo punta. Kay BapBap, hanapin niya. Dito lagi na.
Pag di kayo nakabingwit, diyan kayo bumili.
Nakahuli, dito kayo bumili, ha?
<laughs> Uwi na! Thank you po.